Dinagsa ng mga maghahain ng kanilang Certificate of Candidacy para sa barangay at S K election ng S M Manila. Ito ay sa pagsimula ng election period para sa B S K E kung saan hanggang September two lamang ang paghahain ng C O C. Nagsiksikan, nagkaroon ng balyahan dahil gustong maunang makapasok sa mall. Nagkatulakan, nagsigawan ang ilang mga kakandidato. May nahilo pang senior citizen dahil sa siksikan. Ayon sa ilang maghahain ng C O C, wala umanong sistema. Gustong mauna sa pila dahil ang iba alauna, alas kwatro pa ng madaling araw pumila. Partikular nagtungo sa nabanggit na mall ang mga kakandidato sa mga barangay na sakop ng District one, District two at, uh, District four sa lungsod ng Maynila. Mula sa parking area hanggang sa makarating ng sinehan ay matyagang nakapila ang mga kakandidato na kinabibilangan ng mga kabataan na senior citizen at mga kasalukuyang opisyal na kakandidatong muli. Dahil, uh, sa siksikan, desidido pa rin ng ilan sa kanila na makapaghain ng C O C. Sa loob naman ng sinehan, ginaganap ang filing ng C O C kung saan kapwa nahihirapan ang ilang security personnel ng mall at tauhan ng COMELEC na paki-, pakiusapan ang mga kakandidato na karamihan ay nagreklamo sa bagal ng proseso. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas ni D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.